Mga kapatid, meron tayong binabantayang dalawang low pressure area. Alin ba dito ang magiging bagyong Auring? Ito pong mas malapit ay nire-recognize ng PAGASA, nasa around 235 kilometers east ng Virac, Catanduanes. Nagdadala na po yan ng mga posibleng scattered o kalat-kalat na pag-ulan sa Bicol Region, kasama na po dyan ang Central at Eastern Visayas, kasama na rin po ang areas ng Caraga, maging dito sa Northern Mindanao. Ito po ay nag-enhance din o nagpapalakas ng ating habagat na nagdadala po ng mataas na tsansa ng pag-ulan sa may Zamboanga Peninsula, Mimaropa, kasama na po dyan ang Calabarzon, maging sa Metro Manila at ilang bahagi ng Central Luzon. Ito namang mas malayo ay elongated trough or parang parte ng kanyang sirkulasyon. Kapag mahina pa yung ating low pressure area, nangyayari po na minsan palipat-lipat yung kanyang center or nangyayari rin po yung ganito na meron po siyang parang elongated trough or parang extension. Ito pong dalawang weather system na ito or yung dalawang low pressure area natin ay magsasama dito po sa may East Philippine Sea at yan po ay posibleng lumakas in the next few days. Hindi po yan lalakas dahil magsasama siya ng puwersa or magsasanib ng puwersa. Lalakas po yan dahil mas magiging maayos yung kanyang sirkulasyon or mas magiging consolidated yung kanyang pag-ikot. Either way, ito po ay nagpapalakas na sa ngayon ng ating habagat or southwest monsoon at habang lumalakas po ito, mas madadagdagan pa po yung ating mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa ngayong weekend hanggang sa susunod na linggo. Paghandaan po natin yan. Muli, ito po ang inyong weather Tito Alvin, laging may panahon para sa inyo.